Mga ibong nananahan dito sa bahay, hinuli ko. Niload ko nung nakaraang linggo para hindi na ako bumalik, para wala nang nananahan dito sa bahay ng mga ibon. Bale ito, nil- niload ko to last week, Lucena. Para ka ako hindi na makauwi. Umuwi ng Lucena. Binigla ko ng niload ko uli kagahapon, pagbilaw. Ayan, umuwi na naman. Ito pa yung isa, oh. Oh. Ayun yung isa, oh. Oh, nasa likuran. Ayun yung isa, oh. Bagong nahan, bagong nananahan dito sa bahay. Niload ko ng ano, Atimonan. Ayan, oh, umuwi rin. Matitibay na ibon tong mga to. Winawala mo na, nakakauwi pa rin. Bigla ang mga bitaw pa yan, ha. Mga nananahan dito sa bahay. Pero biruin mo naman, ayan, oh. Umuuwi.